Oo. Salamat, matangkad sila. Kawawa naman, di pa kayo nakakain.
Kakainan sila mamaya.
Nako, 88.
88.5.
Ha?
89.
88? Ano pa?
Ilan?
88, sir. 88.5.
88.
Palitan tayo.
Oh.
8, 8.
88.5.
Eh, ba't nag-89?
Ah, gumagalaw eh.
Gumagalaw. Gagalaw.
Ay, poste natin doon.
Ay.
Ah, yun lang, nakasandal doon.
Hindi pala yung kulungan yan. Mataas na yan, oh.
Oh.
Inabang na namin sa Bahano, ano, tanay Bahano 1,005 eh.
Kulob na kulob, eh, oh.
Eh, ano pa yan? Makatol pa sa loob.
Alang may bano dito, ano?
Nagkakatol pa kami. Kahit tanghali.
Okay na.
Alang, hindi, pag may screen, hindi ko napapasukin.
Oh, mas maganda mag-screen, sir.
Eh, kahit na ano, para sigurado na.
Secure.
Kahit may screen sir, kung minsan eh, may umaanong lamok konti. Kaya tingnan mo, walang kakagat-kagat, oh.
Ah, ere.
Oh, walang makakagat-kagat yan.
Yan, mga 90 pataas siguro yan.
Kawawa naman si Tabating-ting to. Ay, 95.5.
96, sir.
96.
Yung 0.5 kanina.
Ha?
96. Yung 0.5 kanina.
85.5.
Hindi, 96.
Hindi, kanina.
Oo.
85.5.
Yan.
95.5.
95.5.
Hawakin po tayo ng farm na yan.
Mainam tong may ganito kayo. No.
Kanila yan.
Hinihingal. <laughs> Hey! Up! Up! Tayo, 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 tayo!
100.
Tumayo ka!
Kamay.
Pa.
Ay, oh, ang paa, umano.
Ay, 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 ay.
Nako. Ops. Huwag kang gagalaw. Ay.
Yan.
90.
90.5.
90. 90.5.
95.
9, 90.5.
Malaki pa kanina, ano?
Malaki isa, ano?
Ay, siya, malaki.
Hindi.
Malaki kanina, ano? Yung pangalawa, ano?
Hindi, 89 lang yun eh.
Ha?
Eh, yung pangalawa, ma'am.
89 eh.
Yung pangalawa, 95.
Yun na. Pangalawa,
Ito malaki, 90.
95 yung pangalawa.
Ay, 95 yung makalawa.
95.5.
Paano lang na rin, malaki isa.
Kabila.
Oh, kumain ka pa ha.
Ilan yung ikakarga sana doon sa trailer? Dalawa.
Malaki pala yung isa kanina. 95, ito
Ha, Sani?
Ayun, no?
90.5.
Kitang-kita naman, no?
Dalawa na lang sa isa.
Maliit ang katawan na ito.
Hindi ba
Ah, baka tumalon pa.
kasi tatlo?
Malapad yung katawan niya.
Ha?
Ah.
Hindi ba kasi tatlo?
Saan?
Doon sa trailer.
Saan siya?
Ha? Ano na kaya karga natin para tigatlo?
Ay, baka maano.
Tatalong pa dito eh.
Hindi pa nakita-kita ng mga sabay paano.
Rambutan, marami kong nakikita rito.
Ah, rambutan marami.
4 months eh, ano yun?
4 months sakto. Ayun.
Apat na months.
Tama, mukhang malaki-laki din sa nara eh. Mahaba.
Ayaw. Ayaw. <laughs> Tamad na tamad ah.
Walang ikaw lalabas.
<laughs> Up! Oh. Oh, yun.
60.
Up.
Kamay.
99. Ah.
90. 98.5.
98.5.
Ha?
98.5.
98. 98. Ba't kaya malaki pala eh?
Pangalawa sa ano.
Wala pa rin.
Pangalawa sa malaki.
98.
Siksik. Eh, matakaw yan eh.
Yan
Nagawa niya yung mga...
si Damulag eh.
Malapad eh.
Ha? Amo na. Amo na, huwag mo nang tandaan. Kakatay mo ng sakit yan eh.
Dapat may tanda kayo para alam nyo.
Yan, yung malalaki. Maliliit. Pinaka ano yung una eh. Maliit.
59 na rin.
Up.
Yan, eh, yan, kasarapan ng taba niyan. Yung kauna-unahan, alang taba.
Yung siguro pinakamalaki.
Kaya... Ay.
Ya, wala ka pa
<laughs> Hindi makapaghakbang. Nako, bulan pa kayo mamaya.
Okay. Kaya na.
Atas, atas, atas,
At
Angat, angat.
marami pa akong lakad eh.
Atas na para.
Nag-aatid pa sa
Ah, wait pa.
Bahay.
airport.
Hmm.
Lapit pa.
Ay, Sani, tanggal na pala yan.
Delikado yun.
Ha?
Baka malaglag yung baboy mo dyan.
Tanggal pala, Sani.
Oo nga.
Eh, talian mo na lang mamaya.
Hindi, ito ang tali na gano'n, no?
Bihira naman pala.
Naloko na.
Wala na alambre.
Eh, di, ala na, mangat na.
Eh,
Ah, hoy!
Baka tumatakbo kayo, wala na pala yung baboy dyan.
<laughs>
<laughs> Baka maghabol na kayo sa daan.
Kinat ko kasi yan dati. Kinat ko yung tire changer. Eh, bumigay pala.
Eh, lagay niyo.
Tumakbo yan sir, uupo na lang. Masipag yan, masipag. Masipag matras.
Ay, malaki din isa na yan.
Ay?
Kalmado lang.
Ah, mag 100 ah.
May tali mo, tali mo.
99.5.
1.5 na lang, ano, sandaan na.
99. Ah, 99. 99 na, bongga.
Yan, yung malaking lubid ah.
99.
Lupit mo pala eh. 99.
300.
Ah, calculator mo.
Oo.
Parang 100, no?
3,
99.
Didiretso ako Cabanatuan.
Ah, diretso na sir.
Oo, oh, karga pero bigay ko na sa'yo, didiretso ako din Cabanatuan.
Ay! Calculator mo.
At
Oo.
Ano may calculator?
pupunta pa ako sa Baga.